Hello everyone! Magtatahi po tayo ng panty. Kasi wala na akong pambili ng panty ko. Oh, sira na oh. Wala na. Kaya tahiin ko na lang. Mapamedyas, butas na oh. Tapos mapadamit, butas na din. Oh, wala nang pambili. Butas-butas na lahat. Ganyan talaga ang buhay. Pwede pa naman tahiin, kaya tahiin ko na lang. Kahit simpleng tahi. <laughs> Kahit simpleng tahi lang. Okay na to. Importante, ano. Noon nga, hindi sila nagpapanty. <laughs> Tahiin ko na lang simpleng tahi. Grabe, walang pambili. Kaya ito. Wala kasing magbibigay ng pambili ko, kaya tiis-tiis na lang sa tahi-tahi. Pag natanggal ulit yung tahi niya, tahiin ulit hanggang hindi may basura. <laughs> Yan oh guys, oh. Grabe oh. Hindi ko pa alam magtahi. Basta importante matahi. Thank you guys for watching. <laughs>